I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dahil ito nga ang ating Belle Mariano ay meron ngang malaking pasabog na magaganap sa kanya na kung saan ang nakakapsyon nga dito ay soon. At ayon nga sa mga bula ay baka nga raw ito ay bagong kanta na gagawin ng ating Belle para sa kanyang Live the Belle Mariano Birthday Concert na gaganapin nga ngayong July 13, 2024. Pero dahil nga rin dyan ay may bago na naman tayong paayuda patungkol sa ating couple na kung saan ay meron ngang second part ang kanilang TVC sa CLOSEUP. Narito nga guys sa nasabing video. Umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula at ayon nga dito, OMG, new CLOSEUP TVC. Yes, dahil abangers na nga talaga ang maraming babli sa paayuda ng ating couple na sila Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo pa nga at magkasama nga sila sa iisang endorsement sa CLOSEUP. At grabe nga rin talaga ang kilig sa part 1 ng TVC dito. Kaya naman ngayong part 2 ay abangers na nga ang maraming bablis dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.